Pero kung papel yan, di ba?
Oo. Ano ba? Sunog ata yan ah.
Tao po! Tao po! Ate! Tao po! Ano yan? May nagsunog yata yan, oh.
Sunog ba yan? Ah, umusok oh.
Pa parang umusok na eh.
Umusok. Ah, parang may nagkakalampag.
Nagkakalampag nga. Pakisabihin mo sa kapitbahay.
Pakisabi na lang sa kapitbahay mo.
Papang ma wala pa yung kalayo.
Oo. Parang sunog yan eh. Pasuyo na lang.
Kala may tao, may nagkukulampag, di ba?
Hindi, ano yan? Baka sunog yan. Oo. Kuya, sunog ata yan oh. Oo, pabilis.
Bako.
Pasuyo, pasuyo pre, parang sunog to.
Bako. Bako, Bautista.
Kung, kung hindi su... Ano sir, sunog hindi?
Parang sunog yata, sir, to.
Ha? Ah, parang sunog yan sir eh. Tino, kasi lahat umuusok eh.
Kaya, oo.
Ay, sunog nga.
Sunog yan?
Parang lumalakas na eh.
Sunog ba yan?
Sunog nga.
Us usok.
Sunog yan, sir.
Parang may nagsaing yata yan.
Malakas ang apoy, sir.
May apoy ba kayo sir?
Sunog, sunog. Sir! Oh, sunog dito, sunog.
Ay, hindi sa inyo. Kabila, kabila yun sir.
Hindi madadamay sa inyo.
Pa, dito sir, sa kabila sir, parang, oo.
Ito.
Oh, lumalakas sir eh. Lumalakas. Oo, oh, lumalakas ang usok.
Malakas ang apoy. Galing sa loob.
Parang may nagkakalampag eh.
Ha?
Ay, hindi mapasok yan.
Ang usok.
Kahit na, delikado yan.
Alarm na lang, alarm na lang kayo, alarm.
Ala, sunog nga yan Kuya Jose. Kasi nga, yung ano, umabot na sa taas oh.
Ha? Doon sa ano, sa Sesame.
Kala kanina, ah, usok lang.
Sa, oo.
Eh, kaya sabi nga ni Kwan, usok. Sabi ko may bintana doon. Pwede sa bubong na ano. Naglulukan pa kami ay. Ano, nag, ay, yari na yung ano, yung puputok na yung salamin.
Alay niya.
Yung salamin, oh. Ito salamin din sa bandang kanan. Paano yung apoy, oh.
At tas sunog nga yan niya, andun na sa ano, sa taas.
Oh, ayun oh.
Nagsa, nag-alarm ka na sir? Nag-ano ka na sa ano natin?
Yan muna doon sa guard. Doon sa, ano, paritaw. May radyo ka rin kayo si sir, ah.
Wala pong tao dyan sa, ta- sa taas sir?
Umakit na yung ano sa taas.
Doon sa taas nyo, sir, sa taas.
Sa taas nyo.
Sa taas nyo, hanapoy.
Eh, hindi ba yan?
Hindi sa inyo.
Saan kaya yan?
Eh, nasa taas, nasa taas nyo, sa second floor, ito, third floor yan.
Ang lakas oh.
I-alarm.
I-alarm nyo na lang, kaya baka mamaya madamay kayo.
Hindi ko makita, hindi makita dito.
Go, sir. Six four.
Sunog ka mo, sunog.
Isunog po, sir, dito sa malapit sa may mangga, sa Bautista.
Bautista. Parking.
Sa dulo, kamo.
Sa dulo. May boarding house.
Alan, dun na. Paso lang pre para makaano sila.
Tumutunog.
Para makatawag ng rescue. Ano yun?
Ano yun?
Ano yun? Pusa?
Parang tunog ng pusa sa taas.
Ano yun? Saan yun? Sa taas?
Kala ko ay na, usok lang.
Nasa taas.
Ha?
Kala ko ay na, usok lang.
Parang sunog na yan eh. Sunog.
Sunog na nga yan.
Yan, isunog na talaga yan. Pero kanina parang usok lang, unti lang yan eh.
Oo, oh, yung pagdating namin, pagdating namin.
Yung pagkaradyo sa akin, kala ko usok lang, usok lang eh.
Oo. Parang may pusa sa taas siya. No?
Ha?
Parang may pusa sa taas.
Meron nga.
Lumusot na?
Po, sir.
Sa kabila?
Sir, dito po, sir. Sir, oh.
Sunog, sunog talaga.
Simula pa lang, sir.
Sana?
Ayun o, lumusot na usok yun o.
Sa may mangga, sa may dulo.
Ala, sunog nga yan ya. Hindi na, hindi lang sinaing niya.
Oo, nag-uusap pa lang po, sir. Ikaw ba nung umapoy?
Sunog, sir.
Eh, magano na kayo! Alert na kayo!
Sir, sunog yan.
Opo, opo, sir.
Sunog na yan.
Sige po, sir. I-update ko po.
Wala naman madadamay sa sakyan dito. Nandun. Layo naman.
Tang, lalak, lumakas na. Andun na sa kabila, sa unahan.
Oo.
Yun ang problema dyan. Dapat bumayag.
Ha? Saan ba to yahilira na to? Adun.
Pag pabrika yan. Daanan dyan, sa iskinita yan, yung daanan doon, Mercury.
Oo, oh, adun ba yan? Sa may Mercury?
Mercury. Oo.
Sunog po yan, ma'am.
Sunog po, ma'am, sunog. Ayan po, oh.
Ala, magtawag na lang kayo ng bumbero.
May may tinawag, tinawag na po, ina-alarm na po.
Ay, tumawag na po.
Naka-alarm na po siya. Sana may madali, may ano, mag-rescue agad.
Kanina pa yan? Kanina pa ba yan?
Na, kapapansin lang po namin, kaya napunta namin.
Ngayon lang.
Akala namin usok lang.
Ah, kayo pala yung nagtao po, tao po.
Opo.
Pero may, na, may ano na, may tao na, may nakasagot na.
Opo, galing sa taas, sa kabila.
Po, sir. Saan siya?
Oo.
Ano ba yung usok na yan? Baka sunog na yan, pare.
Sunog,
Sunog na po,
Sabi sunog daw,
sunog.
sir.
kamo, sunog.
Ano ba yan? Sunog na ba yan?
Sunog na po, sir.
Sunog, sunog ka mo, sunog.
Sunog.
Ten ninety-nine.
Binibigyan ko nga, sir. Sunog na po, sir. Simulan sunog po, sir.
Tawag ka na sa ano? Labi, labi. Alpha three kami, Alpha three. Roger, right. Halika, punta ka Bautista. May sunog dito. Yung sa gamaan na naman to. Sir. Seven six na ako, sir. Kasulya, kami Kasulya.
Go, sir.
Sunog na yan.
Wala pa, doon dadaan yun sa may Mercury.
Eh, may nakita ka na ba nakatira dyan?
Sa harap.
May tumawag ka na ba ng bumbero? Wala pa.
Wala.
Wala, parang wala pa sir, no?
Parang wala pa po, sir.
Wala, may...
Pero yung kapitbahay po, inupdatean po namin. Sabi daw, di daw mabuksan yung bahay. Diba, sir, yung hindi mabuksan.
Nasa taas pa naman nila.
Ah, medicine, give me medicine.
Bombero ka mo, bombero. Sigurado yan, sunog yan.
Base, Alpha base.
Lumalakas.
Medicine, give me medicine.
Mag...
Sir, go ahead po. Six four po.
Ay, doktora daw.
Nasunog ba?
Yes, sir, go ahead po. Six four po, medicine.
Sunog yan?
Sunog yan, sir. Sunog po yan.
Base, medic one. Ma'am, ten seventy, ten seventy dito sa may ano.
Ano, barangay na nagtawag.
Oo.
Sa Tamara o kaya sa may Cordero.
Cordero Street yan, sir. Cordero. Sir. Ah, Bautista, radyo ka na sa F M C. Sila na tumawag.
Kaya, barangay na.
Magsuwa na sila.
May...
Barangay, barangay niya? Barangay.
Kape, sir. Kape. Ah, sir, right.
Amoy sunog na.
Ah, Cordero Street, kato. Cordero Street. Kopya, kopya.
Eh, sa Cordero lang papasukin o kaya dito sa may ginagawang lote ng Fatima.
Break, lobby. Hospital lobby, hospital lobby kami, over. Yes, sir. Go, six four, sir.
Paano mo to? Baka tumakbo dito yung ano, bumbero.
Walang walang tao dito eh.
Ah, walang tao. Patay. Mag-ano naman.
Para papasok yung kabit naman dun. Kumakain, akala ko kanina. Kunti lang yung kanina eh. Pagpunta niya doon, biglang lumakas.
Oo.
Sa kordero sila dumaan, sa kordero.
Allah, doon na. Lumalakas na, sir.
Ayun.
Ano, sir? Ano update sa atin?
Ayun natin, may nagtawag na sila, sir. Kumakain kala ko kanina. Dan, di ba kanina di pa man lumalakas?
Oo.
Alpha three, kami Alpha three. Dito na ako. Bautista, halika. Kontrol natin yung mga four five. Huwag mo tayo magpasok sa Bautista parking.
Allah, andun na, sir, yung ano, apoy, andun na. Sa taas. Ayun oh.
Bautista, paki-clear yung sasakyan dyan, sir. Yung pwede ang truck.
Pabilis to, sir. Lumakas na, ma'am. Ano, sir? Pa-clear na lang, sir, yung dadaanan. May... Ah, andun na.
Tigil ka, tigil Na maluwag yung uh, mga fire.
Mayroon na po, ma'am. Opo, nag-ano na po sila. Pero dito po yung bahay na to, wala. Opo, mayroon na rin po dito kanina nag ano. Opo.
Uli, wire naman yata yan.
Where ba? Danta. Dapat sana may pinag-boost ng tubig sa taas. Hindi naman tayo makapunta dyan.
Ayaw nga mat... Hindi nga umalis din dyan, no?
Ha?
Ate Julia, lumayo ka dyan. Maano ka ng apoy dyan? Lumayo ka, lumayo ka. Huwag ka sa ilalim.
Ikaw ba?
Hmm.
Yan na siguro yan. Paano sir, makakarambayan sila rito?
Sa kabila yung dadaan, hindi dito.
Dito ka mong malakas. Dito sir ang malakas oh.
Siguro gisahin yan, ano?
Baka eh. Oo.
Kala kayo na usok lang, dahon lang, parang, kung ba kanina, unti lang, no?
Kay, oh, kunti lang lang. Eh. Kaya hindi nga kami mapakalian doon, no. Kasi yung yung kabaro mo doon, nagkukwentuhan kami pagdating namin. May napansin siya dyan, kaya pumunta rin ako dito.
Nagradyo nga, sabi ko, parang, paano eh, parang may naggatong lang. Aw, nasusunog na pala pusa kanina.
Ay, Jesus, kaya may pusa pala. Yung pala yun. Ala. Ma, patay ta. Yung pusa, pre.
Aw, nasunog ng pusa.
Hindi, hindi pa naman. Na,
Di ba, balibo mga pati, mga balibo. Para na.
na, ano, nausukan lang yan. Na, nasuffocate na yan, pre.
Di pa, di pa tuloy ako na, di ko nakakaubos ang kanin ko.
Oo.
Nagsimula sana ko eh. Tinapon ko na lang.
Taas niya, hindi naman natin maano yan eh.
Wala na. Di mo, di mo natin na maabot yan kung kanina pa.
Oo. Andyan ba yung fire, pre?
Opo, kinausap namin, di daw mabuksan nila. Hindi daw mabuksan. Yun sa dito, sabi ko, pakitingin na lang po. Kawawang pusa.
Wala pang rescue, pre.
Andun na to eh.
Andun na.
Oo.
Ah, andyan na daw po ata, ma'am. Sa likod. Andun na daw po ata. Hindi. Yung rescue nasa likod na po ata. Nasa bungad. Baka pinasok na siguro. Yung pusa, ma'am, oh. Yung pusa. Kawawa. Oh, may pusa. Kawawa. Lumabas.
Delta kami, Delta.
Lumabas. Andyan na sa labas. Pusa.
Hindi, lumaki na oh.
Hindi, yan po. Yun po. Yung sa taas.
Siguro, charger.
Puti.
Delta kami, Delta.
Charger siguro yan oh.
Baka.
Oy, pakipatay ang switch nyo dyan. Dito sana pag... Layo, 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 pre.
Tay, yung pusa, pre.
Baka may pumutok dyan eh. Abutan tayo dyan, patay tayo dyan. Dito sa kabila. Alis tayo dyan, parang may pumutok dyan eh. Madali tayo dyan.
Ay, pa, kapag kumagkataro ng video cuatro, may